Sinihan na 5-star, then yun yung nag-cause ng lacerated wound niya dito sa may occipital area. May kasama din kasi Fracture.
Tatago po tayo.
Siguro na kwan siya, nabagok
Siya ang di umano'y biktima ng paputok na dinala sa Regional Medical Center noong December 20. Pinakabata sa kanila ang 8 taong gulang na lalaki sa San Fabian, Pangasinan na nasa boga ng droga noong December 30. Isang dambuhalang sawa ang nahuli sa parking area sa isang establishmento sa San Nicolas, Ilocos Norte. Nakakulong sa isang motorsiklo roon. Ayon sa BFP, mahigit 3 metro ang haba ng sawa. Una itong nakita sa ibabaw ng sasakyan at nang huhulihin, lumipat ito sa motorsiklo. Posible raw na naisakay ng sasakyan na nakapark doon ang sawa. Nasa kustodiya na ng BFP ang sawa at ito turn over sa Municipal Environment and Natural Resources Office. Patay matapos makuryente umano ang isang magsasakang 66 anyos habang nagpapatubig sa kanyang pananim sa Paoay, Ilocos Norte. Ayon sa kapwa niya magsasaka, bigla na lang bumagsak ang biktima. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, nakitang may electric cable na konektado sa water pump malapit sa lugar na binagsakan ng magsasaka. Idineklara ng doktor na patay na ang biktima at posibleng electrocution o pagkakakuryente ang ikinamatay niya.
Dali mo nga daw ng tatlo sa atin.
Janet Pasiliao ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, sabik na ba kayong maramdaman muli ang tagos sa butong lamig ng
Bye guys, love you!